Kasama natin si Kuya Von, ang idol ng lahat. Ngayon, hihingian natin siya ng dare na kailangan natin gawin sa mga upcoming uploads natin. Kuya Von, ano po ba yung ma-dare mo sa akin? Yun.
Ito ako, habang kausap ang isa sa mga sikat na YouTuber sa Pilipinas, ang leader ng Billionaire Gang na si Von Ordona. Paano ko nga ba siya nakausap? At bakit ko nga ba siya hinihingian ng dare na kailangan kong gawin para sa content? Tara, ikikwento ko sa inyo ang dahilan.
Alam paano ko kukontakin eh. Umalis na kami nun eh.
May utang ka daw sa kanya.
Sa last na punta namin sa Billionaire Gang ay kinuha namin ng pangakong libreng burger sa amin ni Kuya Von. Dahil nung na-nominate si Ate Carlin sa TikTok Popular Creator of the Year, ay gumawa kami ng tarpaulin at nagpabuot kami sa mga tao bilang pagsuporta sa asawa ni Kuya Von na si Ate Carlin.
Boyfriend niya po si Von Ordona, magpapaburger sa buong Pilipinas.
Hindi ko na ikikwento dito ang kabuuan na nangyari dahil sobrang haba nun. Kaya kung naku-curious ka, panoodin mo na ang mga video na ito para malaman mo ang mga nangyari. To make a long story short, pagbalik namin sa Billionaire Gang ay nag-request ako sa kanila kung pwedeng manghingi ako ng dare sa buong Billionaire Gang para magawa ko sa next video. Kaya ngayon ay iisa-isay natin ang mga binigay na dare sa akin ng Billionaire Gang at tingnan natin kung makakaya ba natin gawin yung mga dare nila. Ang unang nagbigay sa akin ng dare ay si Argon. Ito ang dare niya sa akin.
Maghahanap ka ng isang random people, tas aayain mo ng sparring.
Random people. Sparring!
<laughs> Maganda yun.
Boxing! Uy, pwede!
Maganda yun.
Dahil boxing sparring ang dare sa akin ni Argon, ay pumunta ako sa gym para makapag-workout muna bago sumabak sa sparring.
Palakas muna tayo, tol.
Kung nagtatanong kayo ngayon,
Young Kiddo, nasan ang ka-sparring mo?
ang sagot dyan ay wala.
Huh?
Wala talaga akong hinanap na kay sparring dahil hindi naman talaga ako nagbo-boxing. At ayoko ding mabugbog. Kaya ang naisip ko na lang ay magpa-body shot na lang kay Jay kaysa makipag-sparring.
Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano ako kalakas, tol. Ito kalipak mo, para kang pinutok ka. Isa lang ah. Good. 1%. 10, 20, 30, 40. Masakit pala, masakit pala yun.
Kita nyo na? Mahina lang yung suntok ni Jay sa tiyan ko pero nasaktan na ako agad. Kaya di talaga ako naghanap ng kay-sparring.
Thank you. <laughs> Masakit.
Ang pangalawang nagbigay naman sa akin ng dare ay si Balong. Ito naman yung dare niya sa akin.
Gusto ko lang pagawa sa'yo, pre. Anong ilan subscribers ka na ba?
Mga 6,000 pa lang sa
Under ko sa'yo, pre, gawin mo 10K subscriber.
Okay.
Napakadali lang ng dare ni Balong, di ba? Kaya kung ikaw na nanonood ay hindi pa nakasubscribe, isubscribe mo na yan, idol, dahil road to 10,000 subscribers na tayo dito sa YouTube. Let's go! Malapit na, guys! Ang pangatlong dare ay nagmula naman kay Boss Tony. Ito ang dare niya sa akin.
Meron kasi akong isang content na hindi nag-success.
Uy!
Ito yung malaking saranggola ko.
Ay, ay, ay!
Gusto ko gumawa ka ng malaking-malaking saranggola na mas better dun sa ginawa ko.
Mas malaki pa sa ginawa mo. Opo.
Napakahirap ng dare sa akin ni Boss Tony. Pinakamalaking saranggola sa buong Pilipinas, paano natin magagawa yun?
No? Saranggola ni Kido, Young Kiddo.
Dahil sobrang hirap gumawa ng pinakamalaking saranggola, ay gumawa na lang kami ng normal na saranggola.
So mga kaibigan, gagawa na kami ngayon ng saranggola.
Nahirapan kami gumawa ng saranggola kasi hindi talaga kami marunong gumawa nun. At isa pang problema ay magdidilim na ang langit kaya minamadali naming tapusin.
So yung mga kaibigan, nakagawa na kami ng ano, ayun, no? Ng saranggola man. Inabot na kami ng dilim tol, oh. Ngayon titingnan natin kung mapapalipad natin. Para sa ito, Boss Tony, pag napalipad namin to ah. Panis ka sa akin, panot. <laughs> Panis ka sa akin, panot.
Tumungtong pa ako sa bato para maihagis ng mataas yung saranggola.
3, 2, 1.
Una kong hagis sa saranggola ay palyado.
Walang hangin dito, tol.
Sinubukan ko ulit ng pangalawang beses kung mapapalipad na namin yung saranggola.
Ito mga tol, last try. At alam ko lilipad na to eh, no? Papaliparin natin. Walang sinulit-sinulit to, tol. Ito, ngayon lang kayo makakita ng saranggolang walang sinulit. Sa inyo ah. Ano natin ah. Ayan oh. Perfect landing. Yun oh. Uy! Panis! Diba? Ano masasabi mo dun, Boss Panot? Diba? Napakalupit man.
Ang pang-apat naman na dare ay nagmula kay Lamin Su. Ito ang dare niya sa akin.
Maganda sa akin.
Maghanap ka ng isang batang nag-aaral tapos bigyan mo ng school supplies.
Uy!
Diba? Ganda,
Magbigay daw ako sa isang batang estudyante ng school supplies. Kaya tara, samahan niyo ako mamili. Agad na akong pumunta sa bilihan ng mga school supplies para makabili ng mga kailangan ng isang estudyante.
Box na to, tol, ano, dalawang notebook sa bata. Tapos ito pag nagdo-drawing, tol. Tapos Crayola, tol, kasi bata nga, di ba? Tapos lapis, tol. Ayun o, dalawang lapis. Tapos tape, tol. Tape, tapos isang ballpen lang kasi hindi pa masyadong gumagamit ng ano. Tapos nilagay lang natin dito sa plastic envelope para may lagayan pa. Ito kaya.
Agad ko nang binayaran yung mga binili ko at pagtapos nun ay pumunta na kami sa tapat ng Rosa Susano Elementary School para doon maghanap ng mabibigyan na bata. At habang nagbibideo kami dito ay may biglang dumaan na matanda at may kasama siyang bata kaya agad naming nilapitan para tanungin kung nag-aaral ba yung bata.
Pwede makabala, nag-aaral din po. Nag-aaral po siya? Anong grade niya na po? Grade 1 po. Kaya sa kanya na lang po ito na yun. Okay.
Sabi sa akin nung bata ay nakakuha daw siya ng honor sa teacher niya, kaya masasabi kong sobrang deserving nung napagbigyan namin. Ang panglimang dare naman ay nagmula kay Erwin. Ito ang dare niya sa akin.
Siguro, kailangan mo maghanap ng cliff diving spot na merong minimum of 30 feet.
30 feet?
Oo.
Mag-cliff diving ng 30 feet? Paano ko magagawa yun? Wala naman akong pera. At hindi ko alam kung saan merong cliff diving dito sa lugar namin. Paano yun? Ang pang-anim naman na dare ay nagmula kay Young A. Ito ang dare niya sa akin.
Simple lang naman yung dare ko.
Simple lang.
Kailangan mo lang mag-overnight na hindi ka nahuli ng security guard sa Star City.
Star City.
Ang dare ni Young A ay mag-overnight daw ako sa Star City nang hindi nahuhuli ng guard. Huh? Gagawan ko na lang ito ng separate video dahil mahaba-habang content yun. Kaya ayan ang dapat nyong abangan. At last but not the least, ang 7 na dare ay nagmula naman sa leader ng Billionaire Gang na si Von Ordona. Ito ang dare niya sa akin.
Dinidare kita. Sakto, wala pa kaming magtatrabaho at maglilinis doon sa
Uy!
Boy, hindi naman dare yun, boy eh.
business. Hindi, baka gusto niya.
Trabaho na yun.
Okay yun, okay yun.
Hindi, baka gusto niya kahit isang araw lang.
Okay yun. Kahit isang araw.
Hindi, for content, for video purposes lang, di ba?
Oo. Okay, okay.
Pre, kasi sakto, wala pa kaming janitor din.
Ang dare sa akin ni Kuya Bon ay maging janitor for a day daw ako sa loob ng BG House dahil wala daw silang janitor doon. Kaya inad ko agad sa Facebook si Kuya Bon para may schedule yung content na gagawin ko sa kanila. Ang problema nga lang ay ilang buwan na hindi pa din ako nire-replyan ni Kuya Bon. Siguro busy sila at walang oras kaya hindi nila mabigyan ng schedule yung content ko. Pero naiintindihan ko naman sila dahil sobrang busy talaga palagi ng Billionaire Gang. Pero sana sa sunod ay mapagbigyan pa din tayo ni Kuya Bon na makapag-janitor sa BG House. I-mention nyo si Kuya Bon sa video na ito para mapanood niya at makapag-janitor na tayo sa BG House.